Balong, galingan mo ha. Kailangan hindi tayo mapahiya kay Miss Ana. Patunayan natin sa kanya na karapat dapat kang kinuha.
Siyempre, Manong, huwag kang mag-alala. Opa, mana ako sa'yo. Oh, may parating. Op! Good morning, ma'am. D-Power Nitro full tank po tayo. Ah, ma'am, for safety na lang po, pakisunod na lang po yung mga safety procedures. Linis po tayo windshield. Okay na, tubig langis po.
Hindi naman napahiya si Joel dahil pagkalipas lamang ng ilang buwan, na-promote na rin si Jovel bilang team leader, samantalang si Joel naman ay inatasan ng maging supervisor sa naturang Shell gas station.
Hangin ng gulong.
May binibigay na scholarship sa mga deserving retail station staff. Sagot nila ang pag-aaral, habang ang dealer naman sagot ang pamasahe at saka ang allowance.
Oh, ma'am. Maganda yun ah.
Okay talaga, dahil pagkakataon na to para umangat ang buhay ninyo. At para dun sa unang batch ng scholarship, ang napili kong ipadala, ikaw, Joel.
Ma'am? Ma'am, thank you po. Napakagandang oportunidad po para sa akin ito. Pero kung pwede po sana, baka pwedeng si Jovel na lang po muna.
Bakit, Joel? Ayaw mo ng scholarship? Aba, sayang naman.
Ma'am, hindi naman po sa ayaw ko. Kailangan ko po kasing mag-concentrate sa trabaho ko po dito. Kung si Jovel po ang padadala ninyo, sinisiguro ko po, hindi po masasayang ang scholarship niyan.
Sa bagay, pareho naman kayong dalawang qualified. Eh, ang mas mabuti mag-usap kayong dalawa. Pag-usapan niyo yan, ha? O sige, kung wala na kayong itatanong, balik trabaho na at may meeting pa ako.
Ba't mo tinanggap yung scholarship?
Magagamit mo yun sa pag-promote ng trabaho mo. Noon pa naman, Jovel, di ba? Pangarap ko na talaga mapag-aral ka. Isipin mo na lang yung pagpasok ko sa'yo ng scholarship, eh. Tinustusan ko na yung obligasyon ko sa'yo.
Paano ka, Manong? Ito na sana yung pagkakataon mo para umangat. Palagpasin mo lang ba?
Hindi ko naman pinapalampas eh. Pinauna lang kita.